Ano nga ba ginagawa ng isang Nova Villa?
Of course, I'm not exempted from problems. Meron din tayo, tao tayo eh. Meron tayong mga problema, ganyan.
Gaano kahirap ang pinagdadaanan ng isang Nova Villa sa asawang bedridden?
Mahirap kasi hinahati ko ang oras ko. Nagte-taping ako, nagsushooting ako.
Hindi ba mahirap ang pinagdadaanan mo?
When you're in love, you love what you're doing. You love the person. As I've said, I know I have God with me.
Para sa iyo, ano ang pag-ibig?
Love is beautiful. You give everything. You give yourself. You give your time, your love, your heart. Nagsisilbi ako sa asawa.
Yun na, ikaw ay isang Nova Villa in showbiz. Pero pagdating sa bahay, isa kang nurse. Tagapag-alaga.
Namamalengke, nagluluto, ikaw ang nag-aalaga, ikaw lahat.
Hanggang saan, hanggang kailan aarte ang isang Nova Villa?
No. Pag ayaw na ni Lord, may assign naman yan eh. Hanggat gusto niya, ganon. Ay, ganon.
Kung may second life, gugustuhin mo ba na balikan mo ang nakaraan at maging isang Nova Villa ka uli?
Ayoko na mag-second life, nasa langit na ako. <laughs> Okay.
Pinaghahandaan mo ba ang kamatayan?
Oo, pinaghahandaan ko ang kabanalan because nobody is exempted na kung saan mapupunta. No, all of us are going there. We are children of.